O, isang bagsak, Merry Christmas!
Merry Christmas!
Happy birthday!
Happy birthday! One, two, three. Happy birthday!
No, no.
Isa pa. Happy birthday, Ate Tess!
One, two, three.
Happy birthday, Ate Tess!
Para kayo mga gutom!
Thank you, thank you.
Tangin na kakakain nyo lang! Wala mga okay, sa bagsak, ano, yung may with energy, sabi nga ng pare, ano ba, napadala niyo ba natin sahod niyo, wala kayong tibay. Okay, okay, sa bagsak, one, two, three, happy birthday!
Happy birthday, Ate Tess!
Oh.
Wala talaga, wala talaga.
Talaga yun na talaga yun.
Malulungkot na naman. Tama na, naglolokohan tayo dito. Hoy, puta, tama na. Ito, naglolokohan tayo. Pinakain mo! Wala ka walang mapala!
Isang happy birthday lang, wala.
Ano mga yung karton na yan sa Madam daw yan, yung chocolala. Ano naman?
Gusto ko na tumuba rin eh. Meron pa ba tayong, meron pa ba tayong to?
Aka na, aka na yung ano, yung karton, yung karton.
Extra?
Meron dyan, oh, ayan, oh. Ayan, oh.
Magubarin ko na to kasi.
Ilal, lalagyan ng alpas na walang.
Ah, para madali. Ano to?
Pero di talaga siya makarecover sa palitaw. Yun nga, sasabihin ko walang.
Sarap talaga ito.
Asa na yung strawberry mo, Ate Tess?
Ito, ito.
Wala nang palitaw.
Bigo, bigo sa palitaw.
Tapos, ay, wala pa ng palitaw. Kung ano mga pinagluto, mga puto.
Gaya-gaya mo sa ate.
Sino may gusto kumain niya? Wala.
Ah,
Hoy, ito, huwag niyo tanggihan, sinabi ko sa inyo. Oh.
Ay! Ay, wala pa yung dalawa, hindi pa nakakain. Hindi pa, wala pa yung dalawa, hoy.
Kamoting kahoy.
Kasama kayo?
Yes. Eh, dapat sinabi ko na may birthday para makabili na tayo ng coke. Paano ka nag-alangan sinabi?
Wala sinabi.
Wala.
ah, ah, honey, oh.
Kulang pa yan, ten minutes.
Wala. <laughs> ten minutes talaga.
Huwag mo sirain to sa'yo na to, ha?
Wala yung dalawa.
Bitik mo yung dalawa.
Ay, nandiyan pa. Sa kanila yan.
Cup ng ano.
Nangyari pa ako. Kay ate ka na rin bumili ng coke.
Hindi, meron ako. Ayun na.
Mamaya na yun ang tatlo ang gawin, wala sila nasagasaan nga daw doon.
Akin yan, akin yan.
Eh, okay naman ba? Nakakalakad pa. Kaso nga lang, hindi nga. Dito lang kayo ha.
Wala na kutsara?
Ay, walang daw kayo. Nagbigay kayo ng pabuti niyo naman dito. Sasama na ugali niyo. Ano?
Sinong may, sinong may, may load sila kanila?
Sabi ko lang, bigla.
Sinong may load sa kanila si Marisa?
Ah. Subukan nyo. Ay, maglakad na bumalik.
Pabili daw ka.
Ano, pabili ka, ka.
Hawakan mo nga muna. Hawakan mo.
Meron na nga ako nasagasaan.
Naka-video yan, naka-video.
Eh, oo, oh, may nasagasaan na nga lang.
Pabili ng cup, pipila na naman.
Pero ano, parating na ako. Okay naman daw sila.
Nakakalakad pa.
Nakalabas na, nakalabas sa ospital. Hindi, dinala ko sa ospital. Pero okay naman daw ho.
Saba?
Uh, i-ano mo muna, i- ikot-ikot mo muna dyan.
Oo, gas-gas lang, gas-gas lang.
Yo! Binasa lang pala sa akin, naawit lang pala siya mo. <laughs> Pakiawak ka muna.
Yung gilid, ang sarap kaya.
Naawit lang pala siya.
Nangagawit ako.
Sarap yan talaga siya.
Sara mo sa akin. Sige, Sara.
Masarap siya, magluto ka ng araw tayo.
Di Maria, ito pala tuto mo. Natatawa naman si Ate Maria. Si Ate natatawa na lang tuloy.
Ate Maria.
Ganyan yan talaga yung kanya lang ito.
Akin na to?
Akin yan, ay. Huwag ka nang akin, hindi sa'yo. Binuksan mo pa. Didimanda kita.
Hindi ko binuksan.
Oo, ako nga.
Hindi, ito.
Ako lang, wala pang thirty minutes papasok ko.
Akala ko, sana sa'yo yung...
Talong kagad.
Ay, akala ko sa akin.
Bilis kong lumakad. Mabilis pag lumakad. Bakit sila matagal kanina pa yun? Dapat sixty pa yun.
Kailangan may kay madam kasi
Ba't naka-ano ka, naka-video?
Ano, ano bang number nila? Ano bang number nila, Marisa?
Hindi siya plain, may guhit siya.
Ah, nakalabas na ba ng emergency?
Okay na rin?
Walang doktor daw, walang mag-oopera, pinalabas.
Ay, putang inang niya. Kaya pala hanggang ngayon wala pa.
Thank you, be.
Hindi amo to ah. Pero okay naman daw ah.
Eh, nag-ano naman siya, pre. Nagdududa naman siya dun sa implant.
Parang
May sasabihin ako sa'yo.
Ano?
Hay, ate, gusto ko sabihin nila sa'yo. <laughs> Alam mo, ayoko nalalamangan eh. Pwede ba tayo dalawa lang?
Between lang sa atin dalawa yun.
Huwag na naman basto.
Oo.
Pwede ba? At tayo, at tayo dalawa nga lang, dami nila eh. <laughs> Ah.
Aray ako, pinuli.